Good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Ayan. Ito mga idol. Ito yung kinabitan namin ng stainless dito mga idol. Idol! Ayun mga idol natin, oh. Magkapalitada. Ito mapapansin nyo mga idol. Ayan, iyan yung naiwan namin na gutter kasi pinapalitadahan pa. Ayan, kung mapapansin nyo, nagpapalitada yung dalawang mason, mga idol natin. Project dito kay Architect Calyon. Yung contractor dito mga idol, si Architect Calyon. Ayan, laki ng gutter dito mga idol. Mapapansin nyo, ayun. Ito, capping dito mga idol. Ito capping. Kombinasyon ng inside gutter. Pero tapos na to mga idol. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, ayan, bibidyo natin para makita nyo. Ayan. Ayan, may palaman namin na sealant mga idol. Ang sealant po namin, kung mapapansin nyo, gray yan. Yan, gray ang sealant niyan. Kakulay halos sa gutter. Prosil. Ayan. Sa mga idol, kung mapapansin nyo, ayan, oh, kombinasyon na maliit na gutter at saka malaki. Ayan. Ayan ang mga idol, oh, ayan. Ayan, hanggang taas yan. Kasi slanting. Ayan, slanting to mga idol kung mapapansin nyo. Tay, pakiligpit na lang yung grinder natin. Ayan, oh.
Liligpit na ako.
Slanting yan.
Magliligpit na ako.
Oh, ligpit, ligpit na. Oh, mapapansin nyo mga idol, oh. Ayos na, oh. Haba niyan, yung inside gutter na yan. Malaki. Malaki at saka maliit. Ayan. Kaya pangsarado namin. Ayan, mapapansin nyo mga idol yan. Stainless yan, 304.5. Bungi-bungi yung ano, gunting. Ayan, mapapansin nyo mga idol, yan. Ayan o. Ayan, nagsisilan itong mga kasama ko mga idol. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo, baluktot mga idol kasi sunod sa lote. Walang problema yun, likod yun. Kaya nagkaroon sila ng inside gutter dito kay Architect Calyon. Kaya ayan, may inside gutter kasi sunod sa lote. Ngayon, kung mapapansin nyo, ang layout namin ng yero dito sa may poste. Yan ang eskulado. Pagdating doon, slanting. Kaya importante, may inside gutter dito na stainless mga idol. Haba nito, haba ng yero nito. Ayos na. Ayan. Stainless na mga idol. Idol!
Ayan na, mga idol natin. Kung mapapansin nyo mga idol, kita mo yung sarado namin ng ridge roll. Tuturo namin sa inyo mga idol, mga follower. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, ridge roll yan. Yan, inupuan ni Boss Marvin. Yan, ridge roll yan. Ngayon, kombinasyon ng inside gutter. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, kung kayo maglatero mga idol, kailangan indirect ang sarado. Diretso mo doon sa isang kabilang parlina, sa ridge roll line, para walang leak yan. Kung mapapansin nyo, baitang ang sarado. Kaya sinisilant ni idol natin. Yan, si Idol
Richard.
Richard. Yan. Siksik mo, idol. Haba ng yero to mga idol, oh. Mapapansin nyo, haba niyan. Buwis buhay na naman to mga idol pag-akyat ng yero kasi daming wire. Ako mapapansin nyo mga idol, papakita ko sa inyo. Mahirap talaga mga idol pag mahaba, sobra ang yero. Ang pagkakabitan naman, pagkakaakyatan niyan, napakaraming wire. Mapapansin nyo mga idol, nandito na ako sa dulo. Ayan. Mapapansin nyo mga idol, oh, daming wire, oh. Ayan. Ay, haba ng yero nito. Ayan, oh. Ang daming wire, kaya nag-isip kami kung paano namin iakyat to. Ayan, hindi natin pwede iakyat sa kapitbahay, bawal yun. Kaya sarapan lang. Ang kailangan talaga, diskarte lang. Pinapakita ko lang sa inyo mga idol na yung pagdating na ng yero namin dito, napakahirap iakyat dahil nga ang daming wire. Ayan. Sagabal. Ayan, yan na lang gagatiran ko mga idol kasi wala pang mga firewall. Oh, kasi may firewall pa sila iangat dyan. Mga idol, oh. Ganda. Okay, happy Wednesday, happy Thursday sa inyo mga idol. Ito na, nag-gutter na kami. Mga pansin nyo, gutter niyan. Ayun, kombinasyon na lang ng kaping yan mga idol. Oh. Ayos na. Yung kabilang dulo, inaapintadahan pa, palitadahan. Ay, importante yan. Nakaporma na kami ng gutter dito. Ayos na yung mga gutter. Okay, thank you. God bless. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Thursday. Thank you. God bless.